Sa pagpapatuloy ng ating mga chapters ay isa na namang bagong tauhan ang may kinalaman kay Lu ang papasok sa eksena. At sa chapter na to ay sasabak nga din sa isang sugal ang ating mga bida para mapanatili sa poder nila si Lu. Yo, what's up, this is Kuya Jepoy at isa na namang umaatikabong chapter ang ating masasaksihan. Dahil dito sa video na to ay isang matinding bakbakan ang magaganap at ang nalalapit din na pagkabuo ng impormasyon sa kung sino nga ba ang may pakana sa bounty ni Sakamoto. Kaya naman hindi na natin patatagalin pa. Let's go!
あんまんもありだな。
Sa pagsisimula ng chapter ay makikita dito ang isang grupo ng mga lalaki na kalalapag lang sa Japan at naparito nga sila dahil sa isang taong hinahanap nila. Sa restaurant namang to na malapit lang sa tindahan ay makikita itong sina Sakamoto, Shin at Lu na kumakain at dito ay napag-uusapan nila ang iba't ibang mga bagay. Nasabi nga dito ni Lu na ngayon niya nga lang daw naranasan na kumain sa isang pampublikong restaurant at talaga namang napakasaya nga daw ng experience niya na to. Dahil sa kanila nga daw ay mismong mga personal chef nila yung nagluluto at parang walang thrill nga din ang kumain dahil magdamag na nasa likuran nila ang mga ito. Makikita din ang pagdating ng mga lalaki na ipinakita sa unang panel habang naitanong naman ni Shin na kung may balak ba daw si Lu na makipagkita sa isa sa mga kaibigan nito balang araw. Napaisip namang sinabi ni Lu na masaya na nga daw siya sa buhay niya ngayon at hindi niya na iniisip yung dati niyang buhay bilang miyembro ng isang triad. Sinabi naman ni Shin na alam niya nga daw yung pakiramdam ni Lu dahil once na maranasan daw nito ang tahimik na buhay taliwas sa nakasanayan nila dati ay hindi na nga daw nila nanaisin pang balikan yon na siya namang sinang-ayunan netong sina Lu at Sakamoto. Dito ay agad na nagsalita ang isang lalaki mula sa likod ng dalawa na sinabi nitong sa wakas eh natagpuan niya na nga daw si Lu, habang etong si Shin naman ay tinutukan ng baril ng isa pang lalaki. Makikitang agad na pinaputukan sa ulo si Sakamoto habang humihigop pa ito ng ramen. Subalit gamit lang ang tinidor ay nagawa niyang pigilan yung balang tatama sana sa ulo niya. Mabilis din namang hinila ni Shin yung kamay ng lalaking may hawak na baril at saka niya ito siniko ng matindi sa panga. Dali-dali din namang hinila ni Sakamoto yung damit ng lalaking nasa likuran nila na rekta ring bumulagta sa lamesang kanilang kinauupuan na dahilan para mapindot yung bell na gamit ng mga customer para tawagin ang mga waitress sa pag-order ng pagkain. Dito ay agad na lumapit ang waitress at saka nito itinanong kung ano nga ba daw yung order nila. Sinabi naman ni Sakamoto na melon soda nga daw ang order niya na agad naman na ikinagulat ni Lu dahil anito ay masyado na nga daw matanda si Sakamoto para sa melon soda. Pagkakita ni Lu sa lalaking nasa ibabaw ng lamesa ay namukha niya agad ito at isa pala itong miyembro ng triad na may pangalang WUTANG. Sinabi dito ni WUTANG kay Lu na matagal-tagal na din silang hindi nagkita. At since na pumanaw nga daw yung tatay ni Lu, eh wala na nga ding tumayo bilang leader ng pamilyang Lu. Kaya naman naparito sila para makiusap na bumalik na nga daw si Lu sa China para tumayong leader nila at iwanan ang buhay kasama ang mga vulgar at barbaric na mga assassin na ang tinutukoy niya nga dito ay etong sina Sakamoto at Shin.
Malapitang sinabi naman ni LU na hindi na nga daw talaga siya babalik at pumili na nga lang daw sila ng iba na pwedeng maging leader. Dito ay bigla na lang nag-nosebleed etong si WUTANG dahil sa ginawang paglapit ni LU. Umiiyak naman dito si LU dahil sa nasiritan siya ng dugo ni WUTANG at naikwento nito na hindi niya nga daw alam kung anong meron sa taong to. Dahil dati nga daw eh palagi siya nitong sinusundan sa isang napakawerdong pamamaraan kahit saan man siya magpunta. Paglilinaw ulit ni LU kay WUTANG na hindi na nga daw talaga siya babalik para maging isang triad. Dahil ngayon nga daw ay isa na lang siyang ordinaryong employee dito sa Sakamoto's Convenience Store. Dahil sa mga narinig ni WUTANG sa mga sinabi ni LU, eh agad niyang sinabi sa ating bida na upang mabawi ang kanilang mistress ay kinakailangan niyang tanggalin ang sagabal na legendary hitman na si Taro Sakamoto. Sinabi naman ni Shin na hindi niya alam kung anong meron sa lalaking to, pero kung kinakailangan nilang labanan to, eh nakahanda nga daw siya. Agad namang lumayo si WUTANG at sinabi sa dalawa na hindi nga daw siya tanga para labanan ang mga kagaya nilang mga assassin sa laban ng alam niyang wala siyang pag-asa. At dito ay nagpropose ito ng isang triad style na labanan kung saan ay etong si LU nga daw ang magiging premyo sa kung sino man ang mananalo. Nung una nga ay hindi pa sang-ayon ang dalawa pero agad namang sinabi ni WUTANG na wag nga daw silang mag-alala sapagkat isa nga daw itong napakagandang opportunity para sa kanila. Dagdag pa nito na kapag manalo nga daw sila ay nakahanda siyang mag-provide ng mga impormasyon patungkol sa kung sino nga ba ang may pakana sa pagkakaroon ng bounty sa ulo ng ating bida. Dito ay nagulat ang dalawa at naitanong ni Shin sa kung papaano nga daw nito nalaman ang patungkol dito. Sinabi naman ni WUTANG na wag nga daw nilang maliitin ang kakayanan ng isang triad. Dito ay agad na tumalikod ang dalawa at sinabi ng mga ito na hindi pa rin sila makakapayag at hindi rin nila makukuha si LU sapagkat gagawa na nga lang daw sila ng paraan para makakuha ng mga impormasyon patungkol sa bagay na yan. Bigla namang nagsalita si LU at sinabi nitong payag na nga daw sila. Medyo naiinis naman si Shin sa pagsang-ayon ni LU dahil kapag matalo nga daw sila ay paniguradong babalik si LU sa China. Sagot naman ni LU na alam niya nga daw yun at isa pa ay miyembro na nga daw siya ng pamilyang Sakamoto. At gagawin niya nga daw ang mga bagay na nararapat para lang matulungang lutasin ng boss ang problemang kinakaharap nito, which is ang matukoy kung saan nanggaling yung bounty. Makikita ditong napagkasunduan nila na labanan si WUTANG sa terms nito. At dito ay dinala sila ng lalaki sa isang underground casino kung saan matatagpuan ang mga mayayaman na galing pa sa iba't ibang lugar. Dito nga din sinabi ni WUTANG ang magiging terms ng kanilang laban, na kung sino man daw ang mananalo ng mas maraming pera sa kasinong to sa loob ng nakatakdang oras ay siya nga daw ang tatanghaling panalo. Medyo nadismaya naman dito si Shin dahil ang inaasahan niya ay labanan ito gamit ang pisikal na lakas. Habang eto si Sakamoto naman ay sinabi kay LU na wag nga daw itong mag-alala dahil advantage nga nila ang pagkakaroon ng mind reading skills ni Shin. Sumang-ayon naman dito si LU dahil kung mababasa nga daw ni Shin ang lahat ng utak ng mga taong nasa paligid niya ay walang rason para matalo sila sa sugal na paglalaruan nila.
Dito ay agad na sinabi ni Shin na ang problema nga lang eh hindi niya alam yung rules ng mga sugal dito sa casino. Dugtong naman ni Taba na maging siya man eh wala ring alam patungkol dito. At habang patuloy sa pag-uusap ang tatlo, eh nagsisimula na palang maglaro ng kasino etong si WUTANG at medyo nagkakahiyawan na din sa lamesang pwenestohan nito dahil sa sunod-sunod na ang pagkakapanalo nito at currently ay meron na itong tatlong milyong yen. Bale, determinado talaga ito na mabawi si LU sa kamay ng mga assassin habang etong sina Sakamoto at Shin naman ay naghahanda na rin para makapag-umpisa na sa paglalaro at ang mission priority nila ay ang manalo ng mas maraming chips laban kay WUTANG. Nagsimula na nga din kumilos ang team Sakamoto sa pamamagitan ng pagpapapalit ng pera nila into chips na siyang magagamit nila sa paglalaro sa casino. Bali ang ginawa nga nila ay pinaghati-hati sa tatlo ang perang hawak nila at, at ipiniliwanag dito ni Shin na ang pagsusugal ay nangangailangan ng pure luck para manalo. At dahil sa mas marami sila ay mas malaki ang chance nila. Hindi naman sumang-ayon si LU dahil anito, nakilala nga daw si WUTANG na isa sa tumatayong utak ng pamilyang LU at hindi nga daw uso sa taong to ang salitang swerte. Habang nag-uusap-usap ang tatlo, eh dito naman ay piniliwanag ni WUTANG na ang sugal ay nakadisenyo nga daw bilang isang laro na ginagamitan ng swerte. But in reality, ang pagsusugal ay nangangailangan ng mabusising strategy, psychological warfare at matinding kaalaman sa pagkakalkula. Ang pinagkaiba nga doon ng isang triad sa isang assassin eh hindi sila namumuhay sa totoong mundo, kundi ay ipinagkakatiwala nila ang kanilang buhay sa swerte. Dito ay nanalo ulit ng isang round si WUTANG habang etong sina Shin at LU naman ay natataranta na. Bigla namang nagsalita ang ating bida at sinabi nito na parehas nga lang daw ito sa sitwasyon ng isang assassin. Agad naman na kumalma ang dalawa sa narinig na yun sa ating bida. Pagpapatuloy pa ni Taba na kahit sa ang mundo ng realidad, ang unang namamatay nga daw ay ang mga taong nagtitiwala sa swerte. Sinabi nga dito ni WUTANG kay Sakamoto na tignan na nga lang daw nila at ibigay na nga lang daw nila ang pinakamagandang laban sa kanya. Makikitang namomroblema pa rin dito si Shin dahil hindi niya pa rin alam yung rules, kaya naman sinabi dito ni LU ang mga nalalaman niya. Basically, ang kasino nga daw ay mayroong tatlong klase ng card games kung saan dalawa sa mga ito ay nangangailangan ng swerte. At eto nga ay yung larong baccarat at blackjack. At since hindi malapit si Shin sa swerte, ay mas mapapakinabangan daw nito ang mind-reading ability niya sa poker. Subalit hindi nga daw siya mananalo kung hindi siya marunong mag-ayos ng tinatawag na poker hands. So sa mga hindi nakakagets ay ito yung tinutukoy ni LU. Dito ay pumwesto na din si Shin sa poker table at dahil sa ngayon lang siya nakita ng mga manlalaro ay nagsimulang maliitin ng mga ito ang clairvoyant. Sa pagpinta ni Shin ng unang dalawang baraha ay agad na nag-risk ang mga kalaro nito ng kani-kanilang bet para takutin si Shin. Nakita nga dito ni LU si Shin at dali-dali itong lumapit sa kanya. At dahil sa hindi pa nga daw alam ni Shin yung rules ay nakipag-agawan si LU sa baraha at sinabi niya na mas mainam na lang na siya na lang daw ang maglalaro.
Makikitang nahulog dito yung dalawang cards na hawak ni Shin at bumungad sa mga kalaban ang alas at king na siyang ikinagulat ng mga ito dahil ang tansya nila e baka straight nga daw ang hawak nitong baraha. Dito na nga nagsimulang magkaroon ng silbi yung ability ni Shin dahil alam niyang mas mataas yung hawak niyang poker kaysa sa mga hawak ng mga kalaban. Sinubukan pang mag-bluff ng mga ito pero hindi ito umubra sa clairvoyant kaya naman dito ay naghamon si Shin na itataya niya nga daw ang lahat ng chips niya. Bali sa unang round ay naging doble agad yung chips ni Shin dahil sa pagkakapanalo at hinamon pa nito yung dealer na sa susunod na round eh bakit hindi na nga lang daw nila itihaya ang kani-kanilang mga cards para naman mas makasave sila ng kani-kanilang mga oras. Sa kabilang dako naman ay pumwesto na nga din si Taba dito sa roulette table o sa roleta at wala itong pag-aalinlangan na itinaya ang halos lahat ng chips niya sa outside bet na pula kung saan kapag tumama ang bola sa pula sa kahit na anong numero ay dodoble yung panalo ng chips niya. Na-recognize naman ng dealer na to na etong matabang lalaki yung tinutukoy ni WUTANG. Kaya naman inasabi na lang nito sa isip niya na pasensyahan na lang sapagkat ang roleta na to ay kontrolado niya. Dito ay nagsimula na ding paikutin ng dealer yung roleta at nang akmang titigil na ito sa kulay itim ay may ibinato si Taba na tumama sa turret kung kaya't umusog ng konti yung bola dahilan para pumasok ito sa pulang packet. Dito na nga rin nagkasunod-sunod ang pagkakapanalo ni Sakamoto na siyang ikinabahala ng triad dahil sa papalaki ng papalaki na nga daw ang naipapanalo ng grupo ni Sakamoto. Sa pagtatapos ng itinakdang oras ay parehong mayroong eighty-seven thousand six hundred thirty chips na ang mga ito at dahil sa walang itinanghal na panalo ay napagdesisyonan ng magkabilang panig na magkaroon ng tiebreaker sa pamamagitan ng paglalaro ng Old Maid. Bali yung card game na to ay isang simpleng laro na kung saan ay tatanggalin yung tatlong queens sa standard deck ng fifty-two cards at ipapares ang mga mabubunot na card na nasa kaliwang side ng player. Bali yung mauunang maubusan ng card ang tatanghaling panalo at ang huling may hawak ng Old Maid o yung nag-iisang queen ang siyang talo. Dito ay sinimulan na ang laro at kampante dito si Shin na may advantage siya dito. Makikita namang naluluha si LU dahil hawak niya ang Old Maid. Bali sa pagpapatuloy ng laro ay hindi inaasahan ni WUTANG na dinouble cross na pala siya dito ng mga kasamahan kung saan ay tinutukan silang lahat ng baril. Nasabi dito ng isang to na tapos na nga daw sila sa paiging sunod-sunuran kay WUTANG at bilang miyembro din naman sila ng triad ay pwersahan nilang kukunin ang mga bagay na gusto nila. Dito ay hindi na nakaimik si WUTANG at bahagya na din itong susuko. Bigla namang nagsalita ang ating bida at sinabi nito kay WUTANG na gano'n na lang ba ito kadaling sumuko at hindi man lang daw siya magpapakitang gilas sa babaeng mahal niya. Agad namang natauhan si WUTANG at naalala niya bigla yung sinabi sa kanya ni LU na ang best weapon niya nga daw ay ang kanyang talino. Dali-dali namang sinabi ni WUTANG sa mga traidor na sige at subukan nga daw nilang kalabitin ang gatilyo ng kanilang mga baril para nga daw sumabog ito ng kusa sa mga kamay nila. Akala din ba daw ng mga ito na hindi niya malalaman yung plano nilang to?
Bale kinalikot niya nga daw yung mga baril ng mga ito para kusang sumabog ang mga ito kung sakaling papaputokin nila ito. At dahil nga sa takot ay agad na binitiwan ng mga lalaki ang kani-kanilang mga baril at sinabi ni WUTANG na ngayon ay disarmado na ang mga ito, eh sila Sakamoto na nga daw ang bahala. Mabilis na kumilos si Taba at agad niyang pinatulog ang dalawa na nasa likuran niya. Agad din namang sinipa ni LU ang isa at magkakasabay na sumugod ang iba kay Sakamoto. At gamit ang tatlong bola ng billiard ay magkakasabay na pinalo ng tako ng legendary hitman ang mga ito dahilan para tamaan ang mga kalabang papasugod sa kanya. Susubukan pa sanang tumakas ng isang to, subalit agad na pinulot ni WUTANG yung baril na nasa sahig. Sa pagtatapos ng chapter ay sinabi ni WUTANG sa ating bida na panalo na nga daw sila sa contest at inaamin niyang hindi nga daw siya qualified bilang tagapagprotekta dahil sa inexpose niya nga lang daw pala sa delikadong sitwasyon si LU. Sagot naman ni Taba na naiintindihan niya nga daw ang kagustuhan ni WUTANG na protektahan ang mga taong mahalaga sa kanya at dito na nagtapos yung chapter na to. Bale sa next video nga mga idol ay maraming mga tauhan ang dadagdag sa ating listahan kung saan ay ipapakilala na dito ang Death Row Prisoners na pinakawalan ni X para tapusin ang grupo ni Sakamoto at maging ang Order. At dahil dalawang chapters nga ang sasakupin ng susunod na video ay makikita natin yung debut ng pinakamalakas na assassin at ang phantom ng J A na walang iba kundi ang old geezer na si Mister Takamura. So dito ko na nga tatapusin to at magkita-kita ulit tayo sa susunod na chapters. Bye-bye!